Kamusta na po ang kalagayan ng mga kababayan natin sa loob?
Ay, sa awa naman ng Diyos po, naasikaso po sila lahat dahil meron kaming issue na SOP para maiwasan yan. Una, para magpiksa, walang trangkaso, walang dehydration, o walang sakit. O. So, ang importante dyan, malinis na tubig, malinis na kapaligiran, and then of course, maaliwalas na lugar. So, yung mga PDL naman natin, dinedecongest natin na ngayon, bumaba na yung nakakulong dito sa New Bilibid. Dito po yung medyo masikip na talaga eh. Good for 6,000, eh 26,000 na lang po sila ngayon. Dati 30,000 po yan. And then of course, pinagtatanggal natin yung mga kubol nila, nakaharang yung kanilang mga dingding, hindi dumadaan yung hangin. So ngayon po, tagos-tagusan naman po yung hangin doon sa kanilang mga kulungan.